Push ko talaga yan. Ano ipupush ko? <laughs> Oh!
Yung title ng kanta?
Talaga. Halika nga dito.
Ayan, gising na gising pa.
Yes, kamusta ka naman?
<laughs> Ayos lang. Ito, naghihintay sa backstage pero finally lumabas na ako at nakita ko ang kayong lahat. Pero teka lang, bago magsimula ang lahat, gusto ko lang sana tanungin si Kim.
Ano yun? Ala, nakakabahan naman ako. Kiss cam ba? <laughs> Kanina pa kasi.
Kim, teka lang, ano na nga yung title ng kanta?
Bakit di totohanin?
Ano yung title?
Bakit di totohanin?
Bakit nga ba?
Ala! Gusto mo ba? Uy! Naka-Canada outfit pa naman ako. Uy, kayo naman talaga. Pero eto na po talaga. Nakaka-pressure talaga ang mga bagay-bagay, lalo na mga questions na gano'n. Oo. Pero pwede na. Eto na, Vancouver. Ready na ba kayo? Dahil ang totoo po talaga, ang tototohanin namin, push ko talaga yan. Ano ipupush ko? Oh!
Yung title ng kanta?
Talaga. Halika nga dito. Eto na, just like my sis na may tinanggap ding matinding challenge, ang ginito ang hamon na kantahan. Ako, ito na po siya. Ang version na tatapos sa lahat ng versions ng worldwide hit na Golden. Nag-ready po talaga siya. Kaya naman, Pacific Coliseum! Narito na ang Asia's Multimedia Superstar,
Anne Curtis!
I was a ghost, alone. To a check.
With is real with the People Superstars, the Power Tandem, Kim Chiu and Paulo Avelino, Kimpau!
Gusto ko lang sana tanungin si Kim.
Ano yun? Ala, nakakabahan naman ako. Kiss cam ba? <laughs> Ay, hindi pala. Kanina pa kasi.
Kim, teka lang, ano na nga yung title ng kanta?
Bakit di totohan?
Ano yung title?
Bakit di totohanin?
Bakit nga ba?
Wala! Gusto mo ba? Oh!
Nasaan daw si Paolo?
Oh!
Paolo siya naman daw. Nasaan nga ba si Paolo?
Nasa kiss cam? Nasaan si Paul? Ay! Ah!
Confirmed!
Nang sa
Ay, nako.
Sa akin, huwag kang magduda, ikaw lang.
Ika'y malabong iwan ko. Di ko rin alam kung bakit ganito. Ang puso ko'y nabihag mo. Sana naman ako ay pakinggan mo.
Bakit di na lang
Totohanin ang lahat?
Ang kailangan ko'y paglingap, dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunan magmahal.
Bakit di
na lang totohanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglingap, dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunan magmahal.
Nasa tabi mo ay kay lakas ng kaba sa dibdib ko. Ang hiling ko lang, sana'y malaman na ang puso ko'y sawa na sa biruan. Bakit
Di na lang kasi ako, dami pa rin sa mga tulog at ang ewan ko sa puso ko, at sa'yo umiiyak, lagi kong tingin sa'yo, parang kang humihinga.
Pag tumatagal lumalala na, babe. Walang kulay ang mundo kapag wala ka, babe. Di sanay hindi kita napapatawa, babe. Ikaw lagi kong gusto na makasama, babe. Kita pala.
Oh, sa mo na ako, wala akong ibang asam. Mapag sa'kin ka na, ba't ba hindi na
Bakit di na lang totohanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglingap, dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunan magmahal.
Sa iba sa'yo ayos na, lakas mo sa'kin ang pagbago, lagi ka. Kung walang pangalawa, ikaw ang pinaka. Handa na, kahit dara pa sila gusto ka makuha sa akin, huwag kang magduda, ikaw lang.
Ika'y malabong iwan ko. Di ko rin alam kung bakit ganito.
Ang puso ko'y nabihag mo. Sana naman ako ay pakinggan mo.
Bakit di na lang totohanin ang lahat? Ang kailangan ko'y pagliham. Dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunan magmahal. Bakit di na lang totohanin ang lahat? Ang kailangan ko'y pagliham. Dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunan magmahal.
Kaya nga, mamaya.
Hello! Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Kumusta po kayo lahat? Ayan, gising na gising pa.
Wow! Yes, kamusta ka naman?
Ayos lang. Hindi pa naghihintay sa backstage pero finally lumabas na ako at nakita ko ang kayong lahat. Pero teka lang, bago magsimula ang lahat, gusto ko lang sana tanungin si Kim.
Ano yun? Wala, nakakabahan naman ako. Kiss cam ba? <laughs> Ano ba? Trivia pa kasi.
Kim, teka lang, ano nga yung title ng kanta?
Ay, bakit di totohanin?
Ano yung title?
Bakit di totohanin?
Bakit nga ba?
Ala! Ano ka? Gusto mo ba? Uy! Nakakala na outfit pa naman ako. Uy, kaya naman talaga. Pero eto na po talaga. Nakaka-pressure talaga ang mga bagay-bagay, lalo na mga questions na gano'n. Oo. Pero pwede na. Eto na, Vancouver. Ready na ba kayo? Dahil ang totoo po talaga, ang tototohanin namin ay ang inihahandog ng ABS-CBN Studios at Dreamscape Entertainment. Ang teleseryeng susukat sa katotohanan, sa kasinungalingan at sa lahat ng mga alibi. The Alibi, starring Paulo Avelino and yours truly po yan.
Yes, at makakasama rin po namin syempre si Miss Zsa Zsa Padilla, John Arcilla, Sam Milby, Rafael Rosell, Sofia Andres, Robbie Jaworski, Angelina Cruz, at marami pang iba. Ito po ay directed by FM Reyes, Ona Diaz, Jojo Saguin, and Dolly Dulu.
Yes, congratulations ha! It's another one for us. Sana po mag-download po kayo ng Prime Video!
Tanungin muna natin, nagustuhan niyo ba yung trailer namin? Sana mapanood niyo.
Yes, The Alibi po. Ngayong November 7 na po yan. Streaming na po sa Prime. Sa lahat ng mga KimPaus na nandito, thank you so much! Maraming salamat. We love you all.
And again, November 7, with new episodes released weekly in the Philippines and over 240 Countries and territories exclusively on Prime Video.
Yes, pwedeng-pwede mapanood dito sa Canada. Ayan, sabi ko sa'yo, huwag mo akong hinahamon kasi ipupush ko talaga yan. Ano ipupush ko? <laughs> Oh!
Yung title ng kanta?
Ikaw naman talaga. Halika nga dito. Eto na, just like my sis na may tinanggap ding matinding challenge, ang ginito ang hamon na kantahan. Ako, ito na po siya. Ang version na tatapos sa lahat ng versions ng worldwide hit na Golden. Nag-ready po talaga siya kaya naman Pacific Coliseum. Narito na ang Asia's Multimedia Superstar,
And Keiko!